What's up mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Kakagising nga lang namin ng aking asawa dahil nagnap kami ay napahaba. <laughs> Nung nakahinga-hinga nga ako ay nagpalit na lang ako ng damit kasi maalis kami ngayon ng aking asawa. Pagkatapos nga nun, isinuot ko na yung mga gold na nag-attract ng positive energy. At pagbaba ko nga sa tindahan, doon na lang ako nag-ayos. Bali tonight nga pala, nag-crave ang buntis sa pizza. Hindi ko alam pero satisfied na satisfied ako sa pizza ng Greenwich. Parang ang sarap-sarap niya. Alam niyo ba yun? <laughs> Parang yung pizza ay kahit luma o bago ay sobrang nag enjoy talaga ako at nagugustuhan ko lalo na pag may ketchup. Ilang minuto nga ay dumating na ang cravings ng buntis. <laughs> Alam niyo naman, pag nagki-crave ako, hindi pwedeng ako lang ang masaya. Kaya naman comment down below kung anong gusto nyo at pipili tayo ng papasayahin. Alam niyo naman ang buntis na mayaman, giving ang love language, hindi pwedeng ako lang. <laughs> Pagkaupong pagkaupo nga, sinimulan ko ng kumain kasi gusto ko talaga sa lahat ay mainit yung kakainin ko. Ngayon na lang ulit ako nag-dine in sa Greenwich. At saka sa gantong way ko na lang din ay spoiled ang aking asawa kasi alam niyo naman na hindi ko siya talaga pinagluluto dahil hindi naman talaga marunong magluto ang tao na to. <laughs> At saka sobrang sarap talaga ng pizza ng Greenwich. Kung gusto nyo, comment down below at pipili tayo ng bibigyan. Parang ang mura lang niya kasi parang wala pa siyang two hundred. Swak na swak na sa'yo. <laughs> Di pa man ako buntis, hindi na talaga ako kumakain ng pinya na may pizza kasi talagang sa pool, hindi ako mahilig talaga sa pinya. Natutrauma kasi ako dahil feeling ko pagkakain ko mangangati yung dila ko. <laughs> Maya-maya nga, dumating na rin sila Ate May. Kasama talaga namin sila kumain kaso gusto ko na kumain kaya sabi ko uuna na ako. At ito nga pala, hahalikan kayo ni baby. O, tanggapin nyo na yung halik niya, baby kiss. <laughs> Pagkatapos nga no, nagaya na ako sa loob para makapagpahulaw-hulaw na rin kami. Sobrang cute na to. Excited na rin akong lumabas si baby. Yung tipong nakakalakad na siya agad. Ala, hindi. <laughs> Bago nga kami umakyat sa taas, dumaan muna kami dito sa tinapay. Kasi lately nga, medyo madalas na ako magutom sa gabi. Kaya sabi ko, mabili ako ng stock at ilalagay namin sa taas. Tapos ito isang bata may tinuturo. Alam niyo naman, mayaman si Ninang, kaya bibilhin natin yan. <laughs> Yung nanay naman, nakituro-turo din, eh di mayaman nga, ay bibilhin na rin. <laughs> Ay, ang sweet naman ni Bebe, kinis si baby. Pagkatapos nga nun, ay nagbayad na ang aking asawa. <laughs> Hindi na talaga ako masyado nakakapunta sa Rob para bumili ng mga bagay-bagay na para sa aming mag-asawa. Kaya ngayon nga na nagkaroon ako ng pagkakataon, parang napasobra din naman ako. <laughs> Kasi pupunta lang ako sa mall pag may pa-order ako na cellphone o may pa-order ako ng mga sapatos, pero hindi na ako nakakapamili ng damit namin. At saka hindi ko na rin nabibilhan ng damit ng aking asawa. At saka hindi na rin ako nakakapag-restock ng aking white shirt. Alam niyo naman, na lagi ako naka-white t-shirt. <laughs> Para sa mga nagtatanong, bakit ba daw ako lagi naka-white t-shirt? Bago po ako mabuntis, ako talaga natao sa tindahan araw-araw ng aking buhay. Sobrang init kasi pag nagdekolor na damit ako, kaya ang ginagawa ko, naka-white t-shirt lang talaga ako, kaya sobrang dami ko talagang white t-shirt. Tapos ang pinapili ko naman ay ang aking asawa. Nahihirapan nga siyang pumili, kaya yung tinapay dun muna namin nilagay. Kita nyo, makakalimutan namin yan dahil napaka makakalimutin talaga. <laughs> Ayun ko na nga lang din talaga siya na ipamili, kaya sabi ko, Daddy, pumili ka na dahil habang nasa mood pa ako. Ala! <laughs> Tapos nagandahan talaga ako sa shirt na to dahil bagay to kay mama dahil maputi siya, tapos mahilig siya sa mga decolor na damit. Tapos habang nagtitingin-tingin nga ako dito, lalapit ang aking asawa para lambingin ako at nagpapasalamat siya. <laughs> Hindi niya alam na may video dito sa gilid. Eh, pagkakalambing din naman eh. Deserve din naman ang aking asawa dahil alam niyo naman na napakabait at napakasipag na tao na yan. Aba naman. <laughs> At yun na nga, binalikan na nga ang tinapay dahil sabi ko nga sa inyo, makakalimutan talaga yan. <laughs> Thank you, Lord, dahil kahit papano nagagawa namin to at syempre nabibigay ko sa asawa ko ang kanyang happiness. <laughs> Hindi man lagi pero sobrang thankful ako na kahit papano nakakabili na ako ng hindi tumitingin sa presyo. Pero syempre, alam ko din naman na walang tigi isang libo na damit dito. <laughs> Nagre-range lang to ng two hundred to three fifty, ganon. Kaya sabi ko, go, go, go! <laughs> At yan nga, magbabayad na kami. Inaalis ko lang yung kay mama para pagdating namin, ibibigay ko na lang. Habang nagbabayad kami dito, alam niyo naman na may racket ako na seataoo. Pag nga registered ka na, tapos seller ka na, tapos ginamit mo nga yung aking referral code, tapos nakapag-process ka na rin ng mga orders, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-withdraw. Bale, ang una nyo nga palang gagawin, open seataoo, tapos pumunta kayo sa account. Tapos scroll down nyo lang, hanapin nyo yung manage profile. Tapos pagkabukas nyo, hanapin nyo yung payment setting, i-on nyo yung online banking, tapos fill upan nyo lang. Pagkatapos nga nun, i-save nyo na. After nun, bumalik ulit tayo sa account. Tapos pumunta kayo dun sa My Wallet. Tapos may makikita kayong options dyan, pero ang gagawin natin ay send withdraw request. Pagkatapos nga nun, ilagay nyo na lang kung magkano yung wi-withdrawin nyo. At dun sa baba, ilagay nyo yung name and details ng inyong pagpapadalhan ng pera. O, diba? Ganun lang kadali, nakapag-withdraw ka na. Kaya ano pang ginagawa mo, maging seller ka na para dumagdag ang ating yaman. <laughs> Yan nga, magbabayad na ako. Parang napasobra din naman ang pagpili. <laughs> Pero deserve naman naming mag-asawa. Katapos nga no, nagpaalaman lang kami at kinuha na ng mag-ina ang kanilang tinapay. Bago nga kami umalis, may kapetals dito na maganda na nagpa-picture sa akin. Napakagandang bata. Bago nga kami tuluyang umuwi, nag-drive-thru muna kami dito ng ice cream dahil parang nag-crave ako sa malamig. Actually, hindi naman ako mahilig. Tumikim lang talaga ako dahil parang kailangan ko lang ng something cold. Kay Alicia ko na nga binigay yung ice cream ko pag uwi dahil sabi ko nga sa inyo, hindi ko talaga kayang ubusin yun. Pagkatapos noon, binigay ko na kay mama yung pasalubong namin at tuwang-tuwa siya. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>